Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang napakaraming advantage nga daw po ang Minnesota Timberwolves sa kanilang Game 1 laban sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang paraan upang makuha ng Los Angeles Lakers si Lauri Markkanen. Naibalita ko na nga sa inyo mga katrops, na yamado nga talaga ang Minnesota Timberwolves sa Dallas Mavericks sa kanilang bakbakan sa Western Conference gayong hawak nga po nila ang halos lahat ng advantage sa kanilang magiging serye. Maliban nga sa pagkakaroon nila dito ng home court advantage at ang pagdodomina nila sa Dallas Mavericks ng nagdaang regular season ay sila rin naman nga ang merong malakas na lineup at mas maswerteng kupunan ngayong playoffs. Kung ikukumpara nga po ang lineup ng dalawang kupunan na ito ay makikita na nga po ninyo na mas malalaki ang kanilang mga players. Meron nga tatlong big man ng Wolves kumpara sa Mavericks na meron lamang dalawang big man. Di hamak rin nga na mas athletic ang mga players ng Timberwolves kesa sa Dallas. Kaya expect na nga na magdodomina sila sa ilalim ng basket especially pagdating sa rebounding. Bukod rin nga dyan ay mas healthy rin naman nga ang line-up ngayon ng Minnesota gayong wala rin naman ng masyadong iniindang injury ang kanilang mga manlalaro ngayong playoffs kumpara sa Dallas Mavericks na nawalan na ng player dahil sa injury katulad Maxi Kleber. May iniinda rin naman ng injury ngayon ang kanilang superstar na si Luka Doncic sa iba't ibang parte ng kanyang pangangatawan na tinitiis lamang nito sa kanilang laro. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang paraan upang makuha ng Los Angeles Lakers si Lauri Markkanen. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo dahil nga wala ng pag-asa pa ang Los Angeles Lakers na makuha si Donovan Mitchell mula sa Cleveland Cavaliers ay kailangan na nga po ng kanilang kupunan na maghanap ng mga bagong superstar na maaari pa nilang makuha sa pamamagitan ng isang trade ngayong off-season. At isa nga sa mga naibalitang tina-target nilang makuha ay walang iba kundi si Lauri Markkanen mula sa kupunan ng Utah Jazz na balak rin naman nga na gumawa ng iba't ibang mga klaseng trade ngayong off-season. Ang problema lang mga katrops, paano naman nga ba kaya nila ito makukuha? Well, ayon nga sa lumabas na balita, kakailanganin nga nilang kumbasihan muna ang Utah Jazz na i-trade ito sa kanilang kupunan sa pamamagitan ng pag-offer sa kanila ng isang magandang trade package na maaaring buuhin ni Rui Hachimura, D'Angelo Russell at isang future first-round pick.
Para nga sa inyong kaalaman, nag-a-average nga si Markkanen ngayong season ng 23.2 points at 8.2 rebounds sa kanyang 48% shooting. Kaya maaari nga talaga nila itong gamitin bilang kanilang pinakabagong power forward sa kanilang starting lineup kasama na sina Anthony Davis at LeBron James.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.